So welcome back mga ka-farmer, no? So welcome sa farm natin. Medyo wala akong update ngayon kasi oh, patapos na po ako magtanim dito. Tinatapos lang natin yung okra tsaka pipino. Ah. So tips lang mga ka-farmer, ano. Kasi itong area na to, iiwan, iiwanan ko to. Di naman pwedeng nakatiwangwang lang. Tsaka yung kukuha, kukuha ng natitirang abono is yung damo lang. So tips ko lang to ah. Kung depende na sa inyo kung anong gusto nyo sa bakanteng lugar na iiwanan nyo pagkatapos nyo magtanim. Almost nasa five years na ata akong nagtatanim rito. Kaya medyo ano na yung lupa, medyo iba na. So iiwanan ko to, pero hindi pwedeng iiwan ko to na wala akong, hindi ako pwedeng mag-income. So ang ginawa ko mga ka-farmer, to, tinaniman ko ng kamote. Yan o. Yung wal, hindi naka-plat, so syempre pinaararo natin. Itong area na to, hindi talong to dati. Tas nag-watermelon. Tas yun, pagkatapos, yun na nga. Medyo yung watermelon natin hindi lumusot, gawa ng hindi na talaga maganda yung lupa. So iiwanan natin to, lipat ako sa kabila. Nag-uumpisa na ako dun. So ito lang yung mga ka-farmer, para kumita naman tayo kahit kaunti. Ayan, uh, tinaniman ko ng kamote kasi hindi naman masyadong alagain to eh. So yung sa kabila naman, uh, tatapusin natin yung mga talong. Medyo hindi maganda yung talong, hindi nakalusot. Yung okra, medyo matagal-tagal pero okay lang yan. Yung sitaw naman tapos na. Tapos tataniman natin yan ng kamote. Sa kabila naman, nakapag-umpisa na rin ako. Ito. Yung dating ampalaya, pipino, yun. Yan o. So, ganyan lang mga ka-farmer. Diskarte lang po yan. Dito naman sa kabila, yung pipino dati, yung atsal tsaka talong. Ito. Yan o. Yan, kamuti na po yan lahat. So black black lang ho yan. So ito na ho yun. Yung sitaw natin wala na, tapos na. So yung ano na lang, yung pipino na lang natin patatapusin kasi hindi maganda yung pipino. So um, may ma-harvest naman pero patatapusin na lang natin. Medyo hindi ako nakabawi sa pipino. Sa okra naman, wala akong masyadong gastos nito kasi ano, hindi naman masyado tong pinapakain ng abono. Yan lang.
So yung okra naman is kumikita naman tayo kasi nagmahal yung presyo ng okra. Yun. Hello mga ka-farmer, tips ko lang. So ganito lang ho yung ginagawa ko pagkatapos kong iwanan yung lupang tinaniman ko kasi maglilipat ako sa kabila. Ah, malaki rin yun pero ano, medyo matrabaho kasi magsisimula tayo sa umpisa. So ayan lang mga ka-farmer, update lang tayo. Ito, medyo dadamuhan natin tong ano, yung kamote natin mga ka-farmer. Ito. Sa kabila, patapos na rin. Medyo nagkulang yung talbos, kukuha tayo kasi may nagbibigay ng talbos. Ito naman, lang, antayin na lang natin ito matapos. Yung sitaw na naman yung susunod natin. Tatanggalin lang natin yung mga trellis niya. So yan mga ka-farmer. So sana nagustuhan niyo yung tips ko. Para sa akin lang po yung tips ko. Kung gusto niyo kaiba, yung iba naman yung gusto niyo, pwede mais. Basta yung hindi yun natitingga yung lupa na damo lang yung ano na kumakain sa natitirang abono. So yun lang mga ka-farmer. Salamat po.